Good morning mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong vlog at panibago na namang kwento dito sa aking mga halaman. So update, update lang tayo ngayon mga kabisay dahil medyo busy ang inyong TAY VISAY. So gusto ko lang kayong i-update dito sa aking mga halaman at sa mga bago kong ginagawa tulad nito. May mga bago tayong activities ngayon mga kabisay. At gusto ko muna kayong i-update dito sa aking mga halaman na kahit papano ay medyo ayan, ang ating mga ampalaya ay meron na namang mga konting gagawang anong tawag dito? <laughs> Dahil medyo marami-rami na naman silang pwedeng pitasin. So siguro baka bukas atin na yung pipitasin mga kabisay at mayroon na tayo dito mga pangilan-ilan, oh, tulad na rin. Mayroon dito, mayroon doon sa unahan at doon mayroon din. So thanks to God at kahit papano nakaka-recover ng kaunti ang ating mga ampalaya tulad na rin mga naandini, oh. Mayroong mga pailan-ilan na mapapakinabangan. So for today's videos mga kabisay, meron tayong ibang gagawin. So i-update ko lang muna kayo dito sa aking mga halaman na sa ngayon ay medyo maganda-ganda na ang kanilang mga tulad dito, oh. Medyo magaganda na ang kanilang talbos at nagkakaroon na ng buhay dahil may panakanaka ng pag-ulan tayo mga kabisay. At tulad nito, oh, ang aking mga sitaw sa awa ng Diyos ay kapipitas <laughs> lang kahapon ay ngayon ay meron na naman mga panibago. So let's go mga kabisay, samahan nyo ako at ating bisitahin ang aking mga halaman. Alright, let's go! At tulad ng sinabi ko sa inyo mga kabisay, gusto ko muna kayong igala dito sa aking mga dating halaman na Pinarusahan ng ating El Nino. <laughs> At ayan oh, sa awa ng Diyos ay nakaka-recover na at mayroon tayong mapipitas siguro bukas na pailan-ilan. At sana naman ay tuloy-tuloy na tulad niya. Mayroon diyang isa. At sa baba mayroon. Ayan. So, siguro bukas ay atin munang pipitasan ito bago mag-start sa ibang ganap. Ang oras nga pala natin ngayon mga kabisay ay 7:36. Medyo tanghali na at tapos na tayong makapandilig. Ayan. At medyo basa ang ating lupa. Sa awa ng Diyos ay pati yung ating mga bunga sa ilalim ng ampalaya ay medyo mapapakinabangan na rin dahil pinabayaan ko na lang. Hinayaan ko na lang na kung saan saan sila lumusot ang bunga. At ang ating sitaw siguro bukas ay may mapipitas na rin ulit. Ayan oh. So thanks God. At dito sa may bandang likuran, yung una kong ampalaya, ito mga kabisay ay talagang nasintensyahan ko na to. Pero <laughs> nagbigay pa rin ng pailan-ilan na bunga pero wala, sentensyado na sila. Ayan oh. O, bukas pag nakuha yan, last na yan. Pero dito mayroon pa rin mga pangilan-ilan. Ayan. At siguro bukas pag nakuha ko ang mga yan, uumpisahan ko na rin linisin dito. Dahil kasama ito sa project kong pagtatamnan ng anong tawag dito? Sitaw. Sitaw ang ipapalit ko dito mga kabisay dahil medyo na ano na to sa street na ampalaya. Bali tatlong sunod na puro ampalaya ang tinanim ko. So ngayon ay papalitan ko naman ng sitaw. At dito banda mga kabisay ay nililinis ko ito ngayon. Dahil dito Sitaw din ang itatanim ko dito mga kabisay. At ayan, may mga hinukay na ako para sa magiging bakod. Dahil tatanggalin ko itong bakod na to dito mga kabisay. Yan. Yung bakod na yan, ililipat ko dito sa porsyon na to. So, abang-abangan nyo na lang at mamaya ipapakita ko sa inyo pag naitayo ko na ang mga poste. At baka maipisto ko na rin pati ang bakod bago ko lagyan ng ano, lagyan ng hukay para sa pagtatamnan ng sitaw katulad na rin. Kompleto na yan. Pagtatanim na lang ang kulang dyan. At dito banda sa may ating mga talungan, sa awa ng Diyos ay medyo malaki ang improvement ng ating mga talong mga kabisay. At ayan, may pailan-ilan pa tayo ditong ampalaya. Ayan. At ating puntahan ng aking mga talong na <laughs> sa ngayon mga kabisay ay halos di na makita yung drum, oh. Kung napapansin nyo noon mga kabisay, yung drum na yun ay litaw na litaw lagi iyon. Ngayon ay <laughs> tago na siya eh. Dahil yung talong lumampas na sa kanya. Thanks God naman at kahit papano ay umaangat yung ating talong. Kahit pinahirapan sa El Nino eh, talagang nakasurvive naman kahit papano. At sa ngayon mga kabisay ay medyo nakakahinga-hinga na ng maayos ang inyong TAY VISAY dahil manaka-naka na ang pag-ulan. Kaya ang ating mga halaman ay medyo nakakaginhawa na rin. Ayan, kung makikita nyo, yung ating <laughs> mga talong ay halos pantay na sa drum. Lampas pa yung iba yun. Yung banda dito ay matataas na. At ayun, yung banda doon matataas na. Ang hindi nga lang tumaas mga kabisay yung okra. Dahil talagang ganyan lang yan sila, mabagal lumaki. Pero namumunga ng mga kabisay dahil malago na rin sila. At habang tumataas sila ay unti-unting bumubunga. So ayan, may mga bunga na ang ating mga okra mga kabisay at napitasan ko na ito kahapon. At sa awa ng Diyos ay nagkaroon na tayo ng kaunting biyaya dyan. Kaya thanks God na nakapag-utay-utay din tayong makatanggap ng biyaya sa ating mga pinaghirapan kahit dumanas tayo ng medyo masalimuot na takbo ng panahon. At ang ating mga talong, ayan, kapipitas din lang kahapon. At sa ngayon ay mayroong mga panibagong bulaklak.
Ayan. At kahapon din nga pala mga kabisay ay nakapag pitas tayo ng mga talong. Hindi ko nga lang nabidyohan kasi medyo nagmamadali na at marami tayong mga ibang ginagawa. So ayan, kung makikita nyo, oh, meron na namang mga panibagong bunga. At sana ituloy-tuloy na. Kahapon nag-spray nga pala ako. Pagkatapos mamitas ay pagkahapon in-spray ko para sa sunod na pitas ay wala nang ano ng gamot. So siguro after 3 days bubumbahin na natin ulit. At bago magbumba, siyempre pipitasin muna natin yung dapat ng pitasin. So yun mga kabisay, samahan nyo ako at abang-abangan nyo na lang dun sa mga iba nating gagawin. So dun muna ako gagawa mga kabisay sa may ginagawa ko doong inumpisan kanina ng pagbabakod. So sana isamahan nyo ako hanggang matapos ang video ito mga kabisay. So pagpasensyahan nyo na dyan sa lahat ng mga kaibigan natin na medyo iba ang ating mga kaganapan ngayon dahil alam nyo na dis, marami tayong mga bagong activities tulad na rin. Alright, let's go mga kabisay, samahan nyo ako at abang-abangan nyo ang mga bagong kaganapan mamaya. So yun mga kabisay, medyo mainit. <laughs> Pero nakatapos na ako doon mga kabisay, oh. Nalinis ko na yun doon banda. Kung nakikita nyo kanina, maraming damo yun. Ngayon ay malinis na. At dito banda mga kabisay ay meron na tayong mga naitayong poste para sa bakod. So let's go, ating puntahan mga kabisay kahit mainit. At ito nga mga kabisay, dito oh, nalinis ko na. Dahil yan nga, ang bakod, didiretsuhin na natin ang pagganon. Dire-diretso na to. Yung huling poste na yon, yun ang tututukan natin para diretso katapat nito. Ayan. May mga itinayo na akong bakod mga kabisay. At ang kulang na laang ay ang tawag dito, kulang na lang ay mga pisi para sa ibabaw. At maglalagay na rin lang tayo dito ng pisi na rin siguro na siyang pinaka ano natin ng bakod, suporta. At siguro mamaya maglalagay na tayo ng tudling dito para pagtatamnan natin ng ating sitaw. Ayan. At ito mga kabisay ay magiging dire-diretso na kasi. Ayan. Bagli magiging diretso na yan hanggang doon sa bakod na una. Ayan, kung nakikita nyo. So magkarugtong yan ng diretso. Kasi pangit namang tingnan na nakaganyan. May bakod ako dito. Tapos pagdating doon, iba yung pinagmula ng bakod. Mas magandang tuwid tingnan, di ba? Alright. So siguro abang-abangan nyo na lang mamaya ang mga iba pa nating detalye. Dahil marami pa itong proseso mga kabisay bago natin matapos. Dahil lilinisin ko pa yung mga pagpapadaanan ko ng tudling. Ayan, at uminit na naman. Ewan ko lang kung tatagal itong ating cellphone. At dito banda mga kabisay ay lilinisin na rin ito. Kasabay na rin ito paglagay siguro natin ng mga tudling. At dito, siguro may isang tudling dito mga kabisay na ilalagay tayo. Tatanggalin natin itong bakod kasi ililipat na rin naman natin dito. So, pwede pa. At abang-abangan nyo na lang mga kabisay dahil medyo mainit. Nabibilad ang inyong TAY VISAY. So, buti kayo at nanonood lang diyan. <laughs> Woo, mainit mga kabisay. Alright. So, ito na mga kabisay at nailipat na natin yung mga poste. So, naandito na siya sa linyang ito. Bali, isang diretso na lang ito mga kabisay. Kinuha ko yung poste doon sa may bandang iyon at nilipat ko dito. Ayan. Bali, iyan na. Yung mga poste doon, pag ganun. Andito na at inilagay ko na rito. So, may alambre na rin itong mga kabisay. Nilagyan ko na ng alambre. Ayan. At bukas siguro ililipat ko na lang yun. Hindi ko na kayang ilipat ngayon mga kabisay dahil hapon na. At medyo nagbabadya ang kalawakan. Ayan o. Baka mamaya bigla tayong ulanin. Eh pawis na pawis ako kanina. Dahil bukod sa nilinis ko to. Ayan, nilinis ko lahat yan. At taghukay tayo. Medyo marami-rami tayong hinukay. Simula doon sa dulong iyon, naghukay tayo ng mga paglalagyan ng poste. At dito, ganun din hanggang sa nakumplito natin. Ayan, sa awa ng Diyos ay kumplito na. So ang paglipat na lang ng aking mga ginagawang vertical. Bukas siguro. So, abang-abangan nyo lang sa other video ko mga kabisay dahil medyo gipit na tayo. At hapon na eh. So magluluto pa tayo ng pang-ekonomiya. <laughs> Pang-ekonomiya talaga. So ayan mga kabisay, at buo na ang ating bakod. Ang poste pa lang ang buo, no? <laughs> Dahil bukas ko pa ililipat yung aking mga ibang pinagtatanggal. At dito na natin ilalagay sa bandang ito, papunta doon. Wala na tayong bakod doon sa may gilid ng ampalayahan. Tinanggal ko na yun mga kabisay yung mga bakod doon. Dahil ililipat ko na nga dito sa gilid ng daanan para makapagtanim naman tayo ng ibang pananim dito. At siguro bukas sundan nyo na lang sa iba nating video. Dahil medyo gipit na tayo ngayon. So ang bukas ay iba naman. At baka sa susunod, ito ay lilinisin ko na rin. Yan papuntang yan doon hanggang doon sa dulo. Dahil sitaw na rin ang itatanim natin yan mga kabisay. Siguro masasama natin yung gilid na yun. Yung galing doon sa may gilid ng puting kahoy na yon. So ididiretso natin papunta doon sa may dulo ng ang tawag dito, malapit doon sa may rambutan. Ayun. At maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. Salamat naman sa inyong mga palagi ang suporta. So siguro bukas kita-kita kits tayo sa iba nating mga kaganapan dito. Dahil baka bukas ay makapagbakod na tayo. At siyempre, ipiprepare na rin natin yung pagtatamnan ng sitaw. Alright, maraming maraming salamat mga kabisay. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo. Walang ibang laging sinasabi ang inyong TAY VISAY. Laging mag-iingat, laging magdarasal ng patuloy na patnubayan ng ating Poong Maykapal sa anumang mga kaganapan sa buhay at palaging malayo sa anumang mga kapahamakan. Alright mga kabisay, mega mega love shout out and God bless us. Bye bye.